Matagumpay na natapos ang 5 araw na multilateral maritime exercises ng mga barko ng Pilipinas, Estados Unidos at maging ng French Navy dyan sa West Philippine Sea. Sa kabila nito, ng namataan na presensya ng mga barko ng China. Kunin natin ang live report ni Mar Gabriel. Mar, kumusta dyan?
Alex, tatlong barko ng Chinese PLA Navy ang namonitor ng AFP Western Command sa isinagawang 5 araw na multilateral maritime exercise dyan sa West Philippine Sea. Pero wala naman daw ginawang iligal ang mga ito. Nagpamalas ng husay sa gunnery exercise ang mga tauhan ng Philippine Navy sa huling araw ng makasaysayang multilateral maritime exercise sa West Philippine Sea. Ang US Navy helicopter na ito nagpakitang gilas naman sa flight maneuver exercise at lumapag sa helideck ng USS Somerset. Nagkaroon din ng simulated formation sailing scenario at communication exercise ang mga barko ng Pilipinas, Estados Unidos at French Navy na bahagi ng Balikatan Exercise 2024.
In terms of knowledge and skills, sir, marami. These are opportunities for our ship's crew to train with our allies in terms of operations at sea.
Sa loob ng 5 araw na maritime exercise, tatlong barko ng Chinese PLA Navy ang ilang beses na namataan sa West Philippine Sea sa layong 4 hanggang 5 nautical miles. Pero wala naman daw ginawang iligal ang mga ito at natapos ng mapayapa ang lahat ng aktibidad.
So far, sir, we were able to successfully carry out yung mga at sea events naman natin, sir. Well, definitely, sir, may mga protocols naman kasi na sinusunod yung mga barko natin, sir, but I cannot discuss yung mga operational aspect.
Bukas nakatakdang ipagpatuloy ang land-based activity na bahagi pa rin ng Balikatan. Partikular na ang gagawing High Mobility Artillery Rocket System o HIMARS Live Fire Exercise at Rapid Infiltration Operations sa San Vicente, Palawan. Ang senaryo, nakubkob ng dayuhang bansa ang isang importanteng base militar at tatangkain itong bawiin ng magkasanib na puwersa ng AFP at ng US Special Forces.
Very important, sir, na we work together, shoulder to shoulder, kaya nga, sir, Balikatan, kasi in the event of any disasters or any emergencies, ang importante, sir, is we can seamlessly operate together kasi dapat ma-reconcile natin yung mga differences natin in terms of our tactics, techniques, and procedures in such a way na when we operate, sir, na Magkasama tayo, walang magiging problema, walang magiging conflict, and we will come out more effective, more efficient sa pag-carry out, sir, ng ating mission.
Nilinaw naman ng AFP na ang lahat ng senaryo sa Balikatan ay walang kaugnayan sa kasalukuyang security situation at walang pinatutungkulan na anumang bansa. Bahagi daw ito ng regular na pagsasanay sa kakayahan ng mga sundalo.
That's how the military works. During times of peace, we really train para we will be ready in times of conflict or even during wartime. So, yun talaga, sir, ang default mode ng isang military professional. We continue to train para we will hone the skills, we will develop the capabilities, we will improve and enhance whatever capabilities we have already para in any event that these skills and these capabilities will be needed, ay kayang-kaya pong gampanan ng ating military forces.
Alex, bukod dito sa San Vicente, magsasagawa rin ng live fire at iba pang exercise dyan naman sa Rizal, Palawan sa araw ng Huwebes. Alex?
Okay, Mar, siguradong tanong ng taong bayan na pareho kaming tanong. Handa na ba sila?
Alex, ang sinasabi nga ng AFP ay wala naman silang partikular, no, na pinaghahandaan, pero handa na sila in terms of anumang pangyayari na dumating, no? Yan man ay man-made o natural disaster, dahil hindi lang naman itong bakbakan, no, sa field ang sinasanay nitong ating mga sundalo. Kasama na dyan yung pagresponde sa mga natural calamities. Alex?
Okay, Mar, hindi naman natin minamaliit ang kanilang kahandaan at yung pagsasanay para ma-enhance pa yung skills nila. Pero isa pang tanong dito, Mar, yung ba mga gamit na pinakita ng Amerika at mga French Navy, eh, ano ba yan? I-hand over ba sa atin yan? Ibibigay ba sa atin? Dahil wala tayong mga ganong gamit.
Alex, yung mga barko natin, yung ginamit kanina sa o ginamit do sa gunnery exercise, yun eh nandun sa BRP, do sa mga barko ng Pilipinas na ginamit diyan sa mga exercise na yan. Meron ding sariling mga gamit at equipment yung mga barko ng US Navy at yung barko ng French Navy. Ang sinanay lang, Alex, dito sa isinagawang exercise ay yung interoperability para yung mga gamit natin, halimbawa yung mga chopper natin, eh capable magland doon sa kanilang mga barko. At gayon din yung kanilang mga air assets, eh kaya ring makipagsabayan o magtrabaho na kasama yung ating mga air assets. Para nga pagdating ng panahon ay hindi na mangangapa itong mga puwersa ng iba't ibang bansa kasama natin at magkakaroon ng smooth operation para nga maisakatuparan yung anumang misyon sa hinaharap.
Pahabol ko na lang, Mar, no, sa pangkalahatan, ilan bang mga Filipino soldiers ang sumabay dyan at sumali dito sa military exercise?
Alex? Alex, sa kabuuan ng Balikatan exercise, nasa mahigit 16,000 na mga sundalo ang kasali. 11,000 dyan ay mula sa hanay ng US Armed Forces, habang may mahigit 5,000 rin naman mula sa AFP. Kasabay niyan, may mga puwersa rin mula sa mga foreign counterpart gaya nga nitong French Navy at yung iba pang mga bansa na nagsilbi ng mga observer dito sa Balikatan 2024.
Nako, naalala ko tuloy, Mar, dahil nabanggit mo na meron pala mga Amerikanong sundalo dyan, no?
Alex?
Ano ba, pinapayagan pa ba sila mag-R&R, yung rest and recreation at pumunta dyan sa Palawan? Ang ganda ng Palawan, ha? Baka mabighani sila sa ating lalawigan dyan.
Well, Alex, yan ang itatanong natin bukas pagkatapos ng exercise na gagawin dito sa San Vicente. Dahil alam mo, Alex, itong San Vicente at Rizal Palawan, eh, magkalayo ito, eh, Palawan South at Palawan North. So talagang yung mga activity dito eh talagang sunod-sunod. Kung tutusin, nakakapagod dito sa bahagi nitong mga sundalo na magiging parte nitong exercise. Kaya nga alamin natin bukas kung bibigyan ba sila ng panahon para dyan sa sinasabing R&R.
Oo, pakibulong mo na lang sa kanila. Behave, ha? American soldiers, behave. Maraming salamat sa iyo, Mark Gabriel. Mata natin dyan sa Palawan. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.